Ayun, isang magandang umaga po mga kaharabas. Ay muli na bumabalik naman kami dito sa aming Raptor Boys sa Kaminawi. Tsaka nga pala, kami nga pala ni Coach ang nagbantay kagabi. Nang yung dalawa ay nagpahinga rin na ano sila, na-miss nila yung asawa nila.
Nagkuan. Nagkuan-kuan ba?
Na <laughs> at ngayon ay pagpatuloy namin yung aming mga gawain.
Nagkuan-kuan. <laughs>
Si kasamang Coach busy-busy sa kanyang pagpuputol ng ano, ng gagawain.
Kakabit natin mga karabas yun.
Siyempre, ating kasama si Coach Palo.
Kakabit natin mga karabas yung ano, palo.
Sino paloin, May?
Hindi ah, palo ng bangka.
Ay, palo ng bangka.
Magandang umaga mga karabas.
Si Bagwis.
Anong umaga, karabas?
At isipin siya.
Ay.
Kana may tubig may. Hindi, may na. Pagka na ano.
Ano kap?
Okay.
Anes? Hindi, crudo yung kap.
Kala ko lagyan ng epoxy to. Wala tayo mapunta. Sabi epoxy yan. Ngayon sabi magastos sa epoxy.
Hayaan mo na yan. Mga kulo ko yan. Dito na tayo.
Imbis na magsang-ayon ka, hindi ka na magsang-ayon. Alam ko na kamada.
Meron kumada?
Oo. Kamada ng silay.
Brad, narinig mo? Hey, maaga pa ginatira ka na ng dalawa.
Ha?
Maaga pa ginatira ka naman ng dalawa.
Walang problema yun sa akin.
Tingnan natin dito mga karabas si Boy Pitik kung anong ginaplano niya. Uy! Marunong na si Boy Pitik mag-drawing ah! <laughs> Pitik!
Palagay mo sa akin.
Nakapasa na siguro yan. Marunong mag-drawing eh. Pasa na, Brad.
Pang grade 1?
Ha?
Madu si Kalyabi kot.
Ano natin mga karabas, tulungan natin si...
Forma yata, Brad ah.
Oh, ginagalaw mo! Tulungan natin si kasamang coach para medyo mabilis.
Ang ginasipat ko dito Brad kung pantay.
Pantayan.
Bakit sa mukha oh?
Ha?
Sakit to.
Oh, mga karabas, tulungan natin si coach. Coach! Tagal kasi magawa.
Ito mga karabas. Ay, Roger, bagay. <laughs> Hindi ako malaman kung anong unahin eh.
Kaya tulungan. Saan lagari?
Patong.
Tulungan natin.
Patong ng palo to mga karabas.
Oh, bagay ganyan yan.
Ano nilabi mo kapon?
Brad, yabe.
Diyan up. Ay.
Tigas pa sa ulo ni Pinggoy.
Sabi ni Bagwis Kapon, siya magagawa na to, ibang style, wala niya rin ginawa. Magaling na sa salita yan eh.
Di, ang suggestion naman ni Coach, dapat parehas. Baga kasi magkontrahan.
Akin na lang yan, pe.
Okay.
Oh.
Ano, Peng?
Yung sungsong. Para sa akin sagwanan ko doon. Ay nakita na akong sagwan, may sungsong pa yung kapig ko.
Sa mga karabas, kabila naman.
Kung sa mga karabas, ito naman.
Putol tayo din. Marunong pa rin pala ako mga karabas mag-cleaner. Taon. Taon na lang. Mga higpit eh.
Sama ka nun?
Oo, nga na yan.
Natay. Doon, gihi namin doon. Boom.
Kamot ko na tubig kagabi.
Para maganda tingnan sa mga ano.
Ori mo lang dyan sa.
Gitma. Yun.
Yan.
Oh.
Oops.
Kaya?
Oh. Wala na na. Ah, mga karabas, eh, buksan ko na yung ano, patungan ng palo. Ati, para may kabit na.
Oh, kala ko patukan ng kalan. Di, brother, kala ko patukan ng kalan yan eh. Kala ko patungan ng kalan.
Urger.
Oh, Roger.
Yun. Backward.
Wah. Baw na.
Diyan nga, ano meron yan.
Kaya.
Yung mga karabas, nilagyan namin ng tornilyo para hindi maglusot yung banting.
Pitisin natin yun, ano. Dito siya. Yan. Tapos,
Ito yan.
ganyan. Tapos pa ganyan. Pa ganyan.
Oo.
Yan.
Oo.
Tinga. Uy, ayos. Ayos ang plano ni ano?
Ah. Ah.
Ni Pungloy.
Para sobrang laki man yung ano, yung hubag, yung laking butas.
Pungloy, salamat sa payo mo sa amin, ha. <laughs>
Wala problema yan, thanks.
Ha?
Ah. Ah. Oh.
Yun.
Taktay! Pakuha natin mga karabas para walang galaw. Baka bunutin ni Pings di.
Uy, Roger. Eh, hindi na yung brother matanggal.
Uy.
Coach, coach.
Hoy.
Coach, sabot mo.
Ano?
Lubid.
Ay, hindi na matanggal yan, brother.
Hmm?
Hindi na matanggal yan.
Pre, matibay. Goods. Yuibi na ah. Nagirit pa.
Nagirit pa?
<laughs> Buta.
Diyos tuloy, bukla man. Maybe na, nagirit pa.
Buta man.
Buta man.
Putol mo na. Wes.
Oo, sila.
Butterfly. Para <laughs> fly away.
Bo, hindi, English yun eh.
Ay, English.
Pakpaklawin.
Pakpaklawin.
Oo.
<laughs>
Kung sa tao, bagwisin.
Uy. Yung pala yan? Thanks.
Oo, Roger. Aroy, di sulo ni brother. Pagbuhat.
Kaya natin yan. Oh? Oo.
Bo.
Alpa katali oh.
Hmm?
Alpa katali.
Saan?
Gawin natin archa ito mga karabas. Matibay ito na ano eh. Lubid.
May natanggal ka na kap?
Taiwan.
Hindi na matanggal.
Ha?
Pangalan, brother.
Biyatin ka ba?
Pangarsya ng Raptor Boys.
Kaya hindi na mag-ikot.
Naubusan ng lakas si Kapitan sa pagpit ng tornilyo. Nag-lose power.
Kalusod na.
Hmm? Buh, sa ano?
Yan, natapos na sa gitna mga karabas. Dito naman sa unahan.
Oh! Anong kalokohan naman yung pinagagawa mo?
Palo sa unahan.
Malo sa unahan.
Patungan uli.
Ano kapeng sibak mo, Kap?
Ha?
Ano yung pinagsisibak mo? Panggatong?
Panggatong.
Ginagawa niya mga karabas ng tornilyo. Tigas na pagkakahoy, no?
Hmm?
Matigas na pagkakahoy.
Yes.
Kaya, Kap?
Hmm?
Gawa mo na pala ko yung gulok mo, ah.
Kahit mo.
Ay na nga magtanggal oh.
Ayaw na matanggal na ako. Oh, mahirap.
Tapo mo lang kap.
Uy! Diyan na ako may magtanggal, Kap. Ano na si Coach ng ano, epoxy.
Yan ang palaman. Ay, palaman.
Palamaan.
Kap. Yan ang hindi natin ma-sure. Pero sure to kung barinahan. Diba?
Oo. Dapat nga ano, yung na muna eh.
Kaya palang kawin na to? Ha? Kaya. May parts yan na ano, malambot.
Bahala na. <laughs>
Uy, limang hati rin? Oo.
Parehas lang.
Oy, si.
Parehas lang rin yan, ganun din yan.
Galing, kailangan tayo mag... Ano yun?
Apat na lang dali si Kapitan kain ng papaya.
Ah, apat na lang.
Apat na lang to.
Hmm.
Ito walang lamangan ito mga karabas.
Mais ka, dyan sa likod si Kapitan sa'yo.
<laughs>
Niyawak ng martilyo.
Ano kasi mga karabas si Kapitan kumakain ng papaya? Nagandukan baga.
Hmm.
Sa English, nakabagan.
Kung sa English nakabagan.
Ganun.
Kung sa Bisaya nagandok.
Oo. Yun pala yan.
Oo.
Sa Ilocano, ano?
Ha?
Sa Ilocano, ano?
Nagurusan.
<laughs>
Nagurusan.
Liit man yan.
Yan.
Oh.
Yan. Oh.
Ito, dalawang hati lang yun.
Uy.
Oo. Ang tinola, malaki ang ano niyan.
Tipik, sabuin mo na lang.
Ay, pwede na yan.
Laki yan.
Oh, yes, okay.
Pek, ito kaya pek, lagyan pek.
Ah.
Yung tubig. Para yung isang kapal dyan.
Ah.
Pwede. Taas.
Ha?
Taas.
Ha? Uy, pwede na pala yun.
Lutong ano to, lutong patsambahan. Mga harabas. Lutong patsambahan lang to. Lutong hapon to. Ano? Pag lutong hapon.
Buto lang itapon. Butong lapon.
Lutong hapon.
Butong itapon.
Buto lang itapon. An? Ikaw?